Intense game ng Lakers at Bulls, abay nagkakasakitan, nagkakapisikalan at duguan ang mga players dito. Revenge game nga nila ito at pinatahimik ang Kobe ng Bulls. Balik sa dati ang depensa ng Lakers, scary ang potential at hindi naman ang mga highlight plays ni LeBron James at Luka Doncic sa laban pinagtulungan ang kalaban. Pero at the end, may pa-surprise ang Chicago Bulls sa kanilang team. Looking for revenge ang Los Angeles Lakers dito nga sa team ng Chicago Bulls na tumalo sa kanila nakaraan lamang. Ito ba'y revenge game or the same result ang mangyari? Well, alamin agad natin in the first quarter, itong si Coby White, deep 3-pointer agad ang ginawa. Pero sinagot naman siya dyan ni Luka Doncic ng kanyang 3-pointer. May pata fadeaway pa dito si LeBron pero masyadong mainit ang Chicago Bulls kung saan 9 points na agad ang lamang nila, 16-7, timeout si Coach Redick. Nag-respond naman ang Lakers ng better defense for the next 4 minutes kung saan hindi nila pinascore ang Bulls at meron pang ang malupit na highlight si Luka at LeBron dito sa fast break. Kaso sa final minutes naman natin in the first quarter ay dito na bumawi ang home team ng kanilang fast-paced offense na naman kung saan nahirapan na naman ng Lakers defense at ang lupit pa nga ng highlight move dito ni Coby White. At sa pagtatapos natin in the first quarter, double digit lead para sa home team, 32-22. Second quarter natin, abay Austin Reaves complete takeover mode dito nga sa Lakers offense sa first minutes natin kung saan siyang umiscore ng first 10 points nga nila in the second quarter. Tapos ang lupit din ng no-look pass dito ni LeBron James kay Vando, kaya naman napa-timeout ang Chicago dito. Matapos niya ay bumawi naman ang home team pero itong Los Angeles Lakers ay nakadikit na nga lang sila at naging back and forth ang ating laban kung saan close game lamang tayo. At si Jordan Goodwin moving different patapos ng new contract niya, lupit nga ng highlight play dito. At hindi pa nga natapos dyan si Jaxson Hayes dahil dunk over ni Nikola Vucevic ang kanyang ginawa right on top of him. At dito rin ay duguan itong si Dorian Finney-Smith after masiko nito ni Kevin Huerter, kaya naman tinulak niya ito mga idol out of frustration. Sa last minutes natin ay big run ang pinakawala ng Los Angeles Lakers kung saan finally nakatikim na sila ng kalamangan matapos nga ng 3-pointer dito ni Gabe Vincent, 59-58 after 2 quarters. At dito nga sa ating third quarter, tinuloy ng Lakers ang kanilang momentum kung saan ang sikip ng kanilang depensa pinahirapan ng opensa nitong Chicago Bulls at kasabay nga niya ng nasa rhythm na opensa ng LA Lakers. Ganda pa ng pull-up 3-pointer dito ni Luka and then LeBron cross-court pass kay Reaves for a dunk. Timeout na nga daw sabi ng Chicago. Kaso ang timeout nga nila dito ay walang epekto dahil ang sikip na ng Lakers defense kung saan mga idol for the first 8 minutes in the third quarter ay 9 points lamang ang inalaw ng Lakers defense. Scary defense nga talaga ito. And then sa kabila naman, abay ganda ng ginagawa ng Lakers offensively.
Double digit na ang kalamangan nila. Nadali pa si LeBron dito sa ulo kaso walang tawag ang referee. And then sa final minutes, itong si Luka Doncic ay nabuhay na nga kung saan take over mode dito nga sa Lakers offense, pinaabot niya na sa 15 points ang kanilang kalamangan. Another timeout ang sinunog ng Chicago. And what an insane defensive first quarter nga para nga sa LA Lakers, mga idol, kung saan 17 points lamang ang inalaw nila in the third quarter. Kaya naman after 3 quarters, may lamang silang malaking 91-75. At sa ating fourth quarter, hindi pa nga daw tapos ang LA Lakers kung saan hindi nga nila hinayaan ang Chicago Bulls na makakadikit dito sa unang mga minuto natin at nananatiling malaki ang kanilang kalamangan after 3 minutes of playing time. Meron pa rin silang 16-point lead sa labang ito. Pero hindi naman daw magpapahuli agad itong Chicago Bulls at of course si Coby White ang nanguna dyan, mga idol, kung saan ginawa nilang 5-point game. Pero nang bumalik ang mga Lakers starters, abay they restore order. Pero hindi nga yan naging madali dahil hindi sumuko ang team ng Chicago Bulls at the very last second kung saan naging back and forth. Naging clutch baskets versus clutch baskets nga tayo, mga idol, at talaga nga namang naging intense ang ating last seconds kung saan hindi mo sigurado kung sino ang mananalo nang dahil sa lupit ng mga plays ng ginawa from both teams. Pero at the end, game winning shot from Josh Giddey from almost half court, panalo Bulls.